Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay siyempre nagpapasalamat sa lahat ng mga tech team at mga partners po natin sa iba't ibang mga radio stations, Luzon, Visayas, Mindanao, at siyempre mga online platforms. Salamat po sa mga nagbibigay katiyakan na ang ating programa kasama pa ang iba pang mga programa ay inyo pong masubaybayan at tayo po'y magkasama-sama sa pag-aaral. Pag-uusapan po natin ang tungkol sa paglago sa ating paglilingkod. Alam nyo, napakahalagang bagay ito gawa ng kadalasan po, yung bang nagkakaroon tayo ng certain level of satisfaction sa kasalukuyang kalagayang espiritual na hindi na po natin sinusuri kung ito na ba ang nais ng Panginoon para sa atin. Paminsan para bang nakasanayan na natin gawin ang isang bagay at mahabang panahon na natin ginagawa na hindi na tayo nagkakaroon ng pagkakataong magsiyasat, mag-evaluate kung tama ba yung ating pinaglalaanan o kaya naman meron pa bang mas mainam na paraan para tayo po ay makapaglingkod. At para naman sa mga bago pa lang nagsisimula sa kaugnayan sa Diyos o marahil ay matagal na kayong mananampalataya, kaya lang wala pa kayong paglilingkod, abay makakatulong ho itong ating episode ngayon. So una, mahalagang makita natin yung sovereign foundations. Ano po? Sa Bible, maliwanag na ipinapakita na pagka ikaw ay merong kaugnayan kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, yung presensya ng banal na Espiritu ay nasa iyo. At yung presensya na yan ay ating mababakas sa pamamagitan po ng tinatawag na fruit of the Spirit. Yan po yung pagbabago sa ating pag-uugali at pagkatao. Sabi nga sa Galatians chapter 5 verse 22 and 23, but the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. So yan po ang ating makikita. Ngayon, yung isa naman ay may kinalaman din sa ating paglilingkod naman. Ito naman po ay, kung tawagin natin ay spiritual gifts. Maraming uri po ito.
Magbibigay lamang ako ng ilan. Andyan po yung gift of service, administration, leadership, giving, mercy, at yan po ay ilan lamang sa mga kaloob. At yung kaloob, pag inyong tiningnan sa 1 Corinthians chapter 12, verse 7, ang ibig sabihin po niyan ay meron tayong special na kakayahan na binigay sa atin ng Panginoon para naman magamit natin sa paglilingkod. Yung paglilingkod pong tinutukoy ay yan po yung ating ministry, na kung saan dinisenyo po tayo ng Panginoon para maging bahagi ng iglesia at makibahagi. Kaya hindi rin pwedeng sabihin na yung pong halimbawa tayo ay naglilingkod tapos iisipin natin na wala ng puwang para sa kaalaman, o kaya naman yung kabaliktaran na puro kaalaman pero walang puwang sa paglilingkod. Kasi parte yon ng calling natin. Sabi nga we are called to believe, we are also called to belong. Kailangan maging parte rin tayo ng body of Christ, yung local church kung tawagin natin. Ngayon, napakahalaga po na ating maunawaan na meron tayong partisipasyon kasi meron tayong kaloob. At dito po ngayon magpo-focus yung ating pag-aaral. Kasi nga, hindi dahil merong ministry opportunity, nangangahulugan na tayo na agad ang para doon. Sa totoo lang po, marami tayong mga kinagis ng paraan ng pagsali sa ministeryo na pag hindi natin talaga napag-aralan at nasiyasat, baka humapasok tayo sa ministeryo pero maling ministeryo. Kagaya halimbawa ng ano? Well, una yung availability. Minsan po, either availability ng ministry o kaya availability natin for ministry. Unahin natin yung isa. So, pag sinabi nating availability ng ministry, paminsan yan yung ministeryo na walang gumaganap, walang gumagawa ng ministeryo na yan. Sa madaling sabi po, bakante yan, laan at pwede kang maglingkod dyan. At kung inyo pong napakinggan yung isa sa mga previous episodes natin, napag-aralan po natin na meron tayong kaloob na espiritual at hindi po necessarily dahil merong bakante sa isang ministeryo, doon na kagad tayo. Pero maaaring makatulong yan para malaman natin kung ano yung kaloob natin. Kasi nga, ang paraan po para malaman ng kaloob ay yung pong tinatawag nating involvement. Kailangan naglilingkod tayo. Through involvement, we will find out kung tayo po ay para sa ministeryo na yan o hindi tayo para dyan. Pero kung walang involvement, napakahirap po na malaman. Kasi ang mangyayari po dyan ay kung wala tayong involvement, walang way to validate o kaya naman ay to evaluate, di ba? So isa yan. Kaya kung sakali po may opening na ministry, tama ba na sumali tayo? Well, I would suggest kung alam mo na ang iyong kaloob at yung opening ay sang-ayon sa iyong kaloob, then maaari. Kung sakali namang hindi mo pa alam ang iyong kaloob at may opening, then maaari pa rin. Pero, tandaan niyo po ito, kinakailangan merong certain period of time para ma-evaluate natin kung para dun nga tayo sa ministeryo na yon. So hindi lang yan personal evaluation, kinakailangan po meron ding iba na mag-evaluate sa atin para matulungan tayo na malaman kung yan nga ang kaloob natin. So isa yan. Pangalawa po, yung availability natin. Paminsan, nalalagay tayo sa ministeryo na yun po ang laan dahil doon lamang tayo available. Ngayon, kagaya po ng nauna, paminsan may problema ito kasi hindi naman dahil available ka sa ganong ministeryo, eh nangangahulugan yun na ang kaloob mo. Kaya nga, later on, pag-uusapan natin kung paanong itatama yung ganyang klase ng pananaw. Ano? Pero mahalagang tandaan sa puntong ito, hindi ho tama na kung saan lang may available at kung kailan lang tayo available, eh yun ang pagbabasihan ng ating paglilingkod. Mahalagang makita po natin na may mga pagkakataon na meron ngang available na ministry, pero hindi dahil yun ang available, eh yun ang kaloob mo. So isa yan. Okay. Pangalawa, may mga times din na para bang naa-attract tayo sa ministry dahil yun lamang yung alam nating ministeryo. Basta totoo lang po, kung ikaw ay isang baguhan o kahit matagal na, paminsan para bang hindi lahat ng klase ng ministeryo na intindihan natin eh, di ba? Halimbawa, may mga pagkakataon po na ang kadalasang ministeryong madaling salihan o yung very usual na sinasalihan ay teaching ministry kasi nandyan po yung Sunday school, hindi ba? At malawak po ang pangangailangan dyan kung tutuusin dahil siyempre Sunday school na lang, iba-ibang levels po yan, di po ba? Kagaya po ng aking nabanggit na magandang simulain yan. Ngayon, maaari na matuklasan mo na diyan ka pala talaga or maaari din naman na matuklasan mo na hindi ka para doon. So, palaging mahalaga yung role ng pag-i-evaluate mo at saka yung mga taong magba-validate or mag-i-evaluate sa atin. Basta tandaan mo lang na kung sakaling hindi yan ang kaloob mo, eh siguradong meron. Kailangan lang natin mahanap, kailangan lang natin malaman, di po ba? Okay, so, Naalala ko ho noon, nung inaral namin yung spiritual gifts, eh napakalawak pala, ang dami-dami pala. Mababasa nyo ito sa 1 Corinthians chapter 12, sa Romans chapter 12, sa Ephesians chapter 4, and then sa 1 Peter chapter 4. At marami pang mga ibang mga maliliit na mga bahagi ng Biblia na tumatalakay dyan. Pero yan po mainly yung mga passages na malawak-lawak ang pagtatalakay. Ngayon, pag nalaman mo yung lawak ng mga kaloob, ay magugulat ka dahil paminsan yung akala mong isang ministeryo, eh marami palang sanga-sangang ministeryo sa ilalim nun. Kaya isa po yan, paminsan po dahil sa limited na pagkakaalam natin sa ministry, eh akala natin yun lamang ang mga areas of ministry. So makakatulong po ay siya sa atin ano ba yung mga iba-ibang ministeryo sa ating mga iglesia. Ang iba po dyan, marahil ay hindi mo kailangan maging parte ng isang departamento. May mga ministries like encouragement, giving. Hindi naman kailangan kasali ka sa isang departamento para gampanan mo ang mga ministeryong yan, di po ba? Ano pa? Ito pa ang isa. Yung pong sasali tayo sa ministeryo kasi nandun yung mga kaibigan o kapalagayang loob natin. Eh, kagaya po ng aking nabanggit, nandun po yung posible na masaya ka dahil magkakasama kayo, pero yun nga, hindi dahil kaloob yan ng iyong mga kasama, eh yan din ang kaloob mo, no? So it's wrong to assume na pare-parehas kayo ng kaloob. Kaya maaaring gamitin yan bilang pasimula, pero keep in mind na ang layunin mo ay hindi yung makasama yung mga kaibigan sa iisang ministeryo, but actually to find out God's will for your ministry. So mahalagang bigyang diin yon. Huwag tayong makakalimot doon kasi sa totoo lang, paminsan pagkasama natin mga kaibigan, masaya naman talaga eh, di ba? Kaya lang, ang ministeryo naman po hindi puro saya. Kailangan maintindihan natin may mga challenges, may mga adjustments, di ba? May mga difficulties din yan. Kaya kung puro saya lang yung habol natin, abay pagka medyo nangangailangan na ng commitment, minsan nawawala na tayo dyan eh. Okay? So isa yan, find out your spiritual gifts. Ngayon, kinakailangan po nating maunawaan din yung puwang ng ating ministeryo sa ating buhay. Kaya ko po sinasabi ito dahil paminsan nagiging secondary na lamang yung buhay iglesia kung tinatawag natin. Ang ibig sabihin po, may mga pagkakataon na para bang hindi natin talaga intentional na pinaglalaanan ng panahon. Magiging available pagka walang ibang gagawin o kaya seasonal ang availability na hindi natin iniisip na ito po, it deserves to be the priority sa ating buhay. At kinakailangan kung tayo po ay may ibang gagawin, we work around our schedule to make sure that we really have time for our ministry. Dahil ang ministry po is not optional. It is an obligation. Kailangan nating maintindihan na tinawag tayo ng Panginoon para maglingkod. Gamitin natin yung kaloob para maglingkod. Okay, so yung schedule po natin. Sa totoo lang, sang-ayon ako sa sinabi ng isang author. Ang sabi niya, kung ano po ang ating pinapahalagahan sa ating schedule, yan ang inuuna natin. Dahil dyan, kaya tayo papaliban sa ibang mga ginagawa, yan po talaga ang maiko-consider nating tunay na importante. Meron kasi yung sinasabing importante pero pagdating sa schedule, hindi naman makita na importante. Malalaman mo yung totoong importante base po sa pinaglalaanan natin ng panahon. Gagawa tayo ng panahon para dyan. Gagawa tayo ng mga kapasyahan na hindi magkukompetensya sa ating paglilingkod. Sa halip, ang mga kaparaanang ito ay magbibigay katiyakan na talagang magampanan yung dapat nating gampanan. Okay. Now, isa pa ho sa mahalaga. So, isa-isahin lang natin. Nandyan po yung spiritual gifts. Nandyan po yung pag-prioritize natin sa ating ministry and spiritual growth. At pangatlong bagay po, mahalagang matandaan natin at maunawaan na as we serve, meron pa ring proseso yan. Yung proseso ng pagpapalago ay hindi po preparation lamang sa ministry. It may be a preparation for ministry, pero hindi po nangangahulugan na pag nasa ministry ka na, tapos na yung paghubog. Kinakailangan nating makita ang ministeryo na isa sa mga paraan ng Panginoon para tayo ay patuloy na hubugin, patuloy na baguhin, patuloy na iayon sa kanyang likeness, sabi nga. Kaya ang challenge po talaga dyan is when we do ministry, maraming elemento yan eh. Halimbawa, relational learning. Ibig sabihin po ng relational learning, as you serve, you learn to identify yung mga taong nasa paligid mo and paano ka mas makakapaglingkod ng tama at maayos sa kanila at paano mo sila pakikitunguhan. So kasama yun eh. Kasi paminsan po pag naging masyado tayong task-oriented, magiging very impatient tayo sa progreso ng iba. Eh, sa spiritual journey, tandaan po natin, hindi dahil ikaw ay malago, eh, nangangahulugan yung mga nasa paligid mo ay nasa same level o kaya yung progress nila, eh kaparehas din naman ng iyong progress. Magkakaiba po yan. So, hindi pe pwedeng ipipilit natin yung sarili nating timeline sa ibang tao. And sometimes, dyan po nagkakaroon ng problema kasi pag mali ang pagtingin natin sa kapwa nating naglilingkod, eh paminsan po doon nagkakaroon ng problem sa ministry. Meron nga nagsabi na may mga pagkakataon daw na ang nagpapahirap sa ministeryo eh hindi mismo yung ginagawa eh, kundi yung relationship. At totoo naman yan. Eh bakit? Eh, isipin mo, tayo po ay work in progress, serving people who are also works in progress, and serving with people who are also works in progress. May kahinaan sila, may kahinaan tayo. May kahinaan yung pinaglilingkuran natin at yung kasama nating naglilingkod, ganun din, di po ba? Kaya talagang pag inisip mo, eh, lalabas at lalabas yung mga hamon kasi iba-ibang season ng paglilingkod eh. Naalala ko yung sinabi ng isang author about the stages of team development. Yung una daw, yung stage of forming. Yan yung entry mo sa organization or sa discussion po natin, yung entry mo sa ministry. Alam nyo, pag baguhan ka pa lang, talagang very idealistic, no? Excited ka, ito yung mga makakasama ko, ito yung mga taong maglilingkod na kaagapay ko. So ang outlook dyan sa stage of forming, very positive. At papasok ka ngayon dun sa tinatawag nating storming stage. No? Yung storming, ito naman po yung reality versus expectation. Sa punto pong ito ng paglilingkod, dyan na ho natin unti-unting nakikilala yung mga kasama natin. Kaya siya tinawag na storming stage, coming from the word storm, parang bagyo, eh dyan na ho tayo unti-unting nagkakaroon ng friction kasi may iba silang opinyon, ibang pamamaraan, at paminsan po iba ugali, di ho ba? Diyan natin nararamdaman yan. Kaya lang, tandaan po natin na parte yan ng paglago kasi hindi naman lahat nasa honeymoon stage na kung saan eh, laging masaya, laging okay. Paminsan po, pag dumating na yung pressure, o kaya naman paminsan po pagka hindi na kayo magkaintindihan, yan po yan, yung storming stage. Ngayon, maraming tao ay umaalis na pagkaganyan kasi maraming tao ang gusto nila yung masaya lang. Ulitin ko, no, sa pagtuklas ng spiritual gifts, of course, you're ministering to people and you are ministering with people who are also works in progress. So obviously, talagang darating po yung storming stage. And pag tayo po ay nag-quit sa season na yan, we will miss out on the important maybe life skills, lessons, or relational skills that we can learn kung tayo po ay mananatili. Totoo yan. At tandaan nyo po, hindi natin masabi yan. Ha? Paminsan po may mga tao na matagal mo nang kasama sa church, matagal mo nang kasama, pero ngayon mo pa lang talaga nakikilala. Storming stage pa rin yan. So hindi po, kadalasan hindi po yan na sabay-sabay nararanasan as a group.
Paminsan po, depende sa mga kasama natin. So pag nalampasan natin yung storming stage, papasok tayo sa tinatawag namang norming stage. Norming, from the word normal. Nang idea naman po ng norming stage, dito na po natin nakikita kung alin ang tatanggapin sa pagkatao ng iba at alin po yung tayo mag-a-adjust at alin naman yung sila ang mag-a-adjust. Kaya nga norming eh. Kasi 'di ba sabi nga pagka daw ho yung dapat baguhin ay iyong tinanggap, hindi na kayo lalago. Pagka naman tinanggap mo yung dapat baguhin, wala rin paglago. Kaya ang magiging resulta po niyan, either no growth or puro conflict. Kaya kailangan natin ng discernment para malaman natin ano yung tatanggapin, ano yung babaguhin. If you accept the things that you need to change, no growth. If you try to change the things that you need to accept, conflict naman yan. Kaya sa norming stage, unti-unti na nating naintindihan yan. At sino mag-a-adjust, paano mag-a-adjust, at marahil yung mga procedures, maiseset na natin para maiwasan yung mga sitwasyon o konteksto na kung saan nagbabangga po ang bawat isa. Kasi paminsan po, meron lang mga sistema na kailangang ayusin eh. Yung bang wala namang problema sa inyo but you miscommunicate and sometimes misalign. At ang reason po doon ay dahil nga may mga pagkakataon po na yung mga proseso ay hindi tama. Kaya kailangan po ng improvement. Okay? And then, pag nalampasan nyo po yan, papasok na yung tinatawag na performing. Sa performing po, ayan na, talagang dahil nga naintindihan nyo ng bawat isa, natanggap nyo na kung ano yung dapat tanggapin and you're able to adjust properly and accordingly, dito na po lalabas yung pinakamaganda, performing. Sa performing po, yung mga issues na wala namang kinalaman sa ating ministeryo, yung mga personal issues na hindi naman dapat gawing malalaking issue, ay naisasantabi na natin. Kaya talagang ang magiging focus po nito is performance. Now, when we say performance, we do not mean it in a negative way. Kundi ang idea po nito, dito na talaga magkakaroon ng productivity and fruitfulness. Kasi nga po talagang natutunan na natin how to unite, to do God's work, how to focus on what is important to God, ano yung mga bagay na dapat ay hindi na pinapansin o pinapatulan, at ano yung mga bagay na dapat pinapansin at pinag-uusapan, at ano yung mga bagay na dapat kalaguan. So pag naranasan natin yan, napakaganda po. So ulitin ko lang ha, Forming is your entry to the ministry. Yung pong sumunod ay storming. Yan po yung time na reality versus expectation. And then you have the norming, kung saan ay unti-unti na nating nakikilala ang bawat isa at natatanggap sang-ayon sa kanilang kakayahan at levels of maturity. And then, of course, yung after po nung tinatawag nating norming ay yung performing. Diyan naman po yung talagang we focus on what we need to focus on at hindi na po tayo basta-basta nadadala ng mga bagay na hindi naman dapat maging pangunahin sa ating paglilingkod. So I hope ito pong pag-aaral na ito ay nagdala sa atin ng mas malalim na pagkaunawa sa ministeryo at maging hamon po ito na tayo makapaglingkod ng ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.